오늘날 진리인지 거짓인지를 구분치 못하고 분별하지 못하는 이런 안타까움에 놓여 있는 사람들도 있습니다.
Sa mga araw ngayon, may mga tao na hindi maaaring matukoy ang katotohanan sa kasinungalingan.
그래서 예수님께서 거짓 선지자와 참진리의 백성들을 바르게 구분해 볼 수 있도록 그들에게 다 열매를 주셨습니다.
Kaya nagbigay si Jesus ng mga bunga sa mga bulaang propeta at sa bayan ng katotohanan, para matukoy natin sila ng tama.
마태복음 칠 장 십삼 절의 말씀 같이 보도록 하겠습니다.
Tingnan natin ang aklat ng Matthew chapter seven verse thirteen.
좁은 문으로 들어가라.
Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa kapahamakan, at marami ang pumapasok doon.
멸망으로 인도하는 문은 크고 그 길이 넓어 그리로 들어가는 자가 많고 생명으로 인도하는 문은 좁고 길이 협착하여 찾는 이가 적더라 그랬습니다.
Sapagkat makipot ang pintuan at masikip ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakatagpo niyon.
예수님께서 진리와 거짓을 구분지어 주실 때에 좁은 문과 넓은 문으로서 비유해 주셨고, 계속해서 말씀 보시면 십오 절입니다.
Nang makilala ni Jesus ang katotohanan at kasinungalingan, inihalintulad niya ang mga ito sa masikip na pintuan, at sa maluwang na pintuan. Magpatuloy tayo sa verse fifteen.
거짓 선지자들을 삼가라.
Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta, na lumalapit sa inyo na may damit tupa, ngunit sa loob ay mga ganid na asong gubat.
양의 옷을 입고 너희에게 나오나 속에는 노략질하는 이리라.
Makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga.
그의 열매로 그들을 알지니 했습니다. 누가 거짓 선지자인가를 우리는 다 알 수가 없습니다만 예수님께서 알 수 있는 특징을 주었습니다.
Hindi natin madaling masasabi kung sino ang mga bulaang propeta, pero tinuro sa atin ni Jesus kung paano sila makikilala.
뭘로 특징을 삼으셨냐면 그의 열매를 봐서 그들을 알라고 했습니다.
Sinabi ni Jesus na sila ay may tiyak na katangian, makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga.
가시나무에서 포도를 딸 수 있습니까?
Nakakapitas ba ng mga ubas sa mga tinikan, o ng mga igos sa mga dawagan? Gayon din naman, ang bawat mabuting puno ay mabuti ang bunga, ngunit ang masamang puno ay masama ang bunga.
엉겅퀴나무에서 무화과 딸 수 있겠습니까? 이와 같이 좋은 나무마다 아름다운 열매를 맺고 못된 나무가 나쁜 열매를 맺나니 좋은 나무가 나쁜 열매를 맺을 수 없고 못된 나무가 아름다운 열매를 맺을 수 없나니라.
Hindi maaaring mamunga ng masama ang mabuting puno, at mamunga ng mabuti ang masamang puno. Bawat puno na hindi mabuti ang bunga ay pinuputol, at itinatapon sa apoy.
아름다운 열매를 맺지 아니하는 나무마다 지켜 불에 던지느니라.
Kaya't makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga.
이러므로 그의 열매로 그들을 알지라 그랬습니다.
Dapat nating malinaw na makilala ang mga ito sa kanilang bunga.
열매를 봐서 그들을 분명히 구분할 줄 알아야 되겠습니다. 계속해서 이십일 절에 가서 보도록 합시다.
Magpatuloy tayo sa verse twenty-one.
나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 아니요 다만 하늘에 계신 내 아버지의 뜻대로 행하는 자라야 들어가리라.
Hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Hindi ba ang mga nagpapagawa sa atin ng kalooban ng Diyos, ang mga totoong propeta?
그 뜻을 행하게 하는 사람들은 참 선지자들 아니겠습니까? 그러나 그 뜻을 행하지 못하도록 하는 사람들은 전부 거짓 선지자입니다.
Gayunman, ang mga pumipigil sa atin na gawin ang kanyang kalooban, ay mga bulaang propeta.
그럼 그들의 열매를 한번 잠깐 보도록 합시다.
Tingnan natin kung ano ang mga bunga nila.
이십이 절에요.
Verse twenty-two. Sa araw na iyon ay marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesiya kami sa iyong pangalan, at nagpalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan, at sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan?
그날에 많은 사람이 나더러 이르되 주여 주여 우리가 주의 이름으로 선지자 노릇도 하며 주의 이름으로 귀신을 쫓아내며 주의 이름으로 많은 권능을 행치 아니하였나이까 하리니 그때 내가 저희에게 밝히 말하되 내가 너희를 도무지 알지 못하니 불법을 행하는 자들아 내게서 떠나가라 하리라 그랬습니다.
At kung magkagayon ay ipahahayag ko sa kanila, hindi ko kayo kilala kailanman, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan.
일요일이라는 그 열매 과연 어디에서 생겼습니까?
Saan nagmula ang bunga na Linggong Pagsamba?
오늘날 태양신 숭배일인 일요일 제도와 또 연중 태양신 탄생일인 십이월 이십오일 크리스마스, 전부 동방 태양신을 경배하는 것으로 나타나고 있습니다.
Ito ay ang araw ng pagsamba sa Diyos-Diyos ang araw. Gayon din, may Pasko, ang kaarawan ng Diyos-Diyos ang araw. Ang mga ito ay mga regulasyon ng pagsamba sa Diyos-Diyos ang araw.
과연 일요일이라는 열매로 우리가 구원에 나아갈 수 있겠으며 크리스마스라는 열매로서 구원에 나아갈 수 있을지, 일요일의 근원, 크리스마스의 근원, 이런 것을 우리가 다 알게 될 때에 과연 우리가 지금 믿고 행하는 이 진리가 참으로 참되었구나 하는 사실을 더 인식할 수가 있을 겁니다.
Makakatanggap ba tayo ng kaligtasan sa pamamagitan ng mga bunga na tinatawag na Linggong Pagsamba at Pasko? Pag alam natin ang pinagmulan ng Linggong Pagsamba at Pasko, lubos nating maiintindihan ang katotohanan na ang katotohanang pinaniniwalaan at isinasagawa natin ngayon ay tunay na mapagkakatiwalaan.
이 진리의 그 열매가 틀림없이 구원의 열매인즉 우리가 새 언약의 일꾼들로서 영원한 천국 도래하는 그 순간까지 계속해서 그 발걸음을 멈추지 않아야 하겠습니다.
Dahil ang bungang ito ng katotohanan ay ang bunga ng kaligtasan, hindi natin dapat na itigil ang ating misyon bilang mga manggagawa ng bagong tipan, hanggang sa makapasok tayo sa walang hanggang kaharian ng langit.